Immature. Kathryn Bernardo, inaatake ng negatibong komento ngayon. Sobra na umano ang ginagawa. Tila kahit magsalita o manahimik ang kapamilya actress na si Kathryn Bernardo tungkol sa tunay na dahilan ng kanilang hiwalayan ni Daniel Padilla ay hindi pa rin tumitigil ang mga fans nila na ungkatin kung ano talaga ang dahilan nito. Lalo pang umusbong ang mga haka-haka at pagbabato ng mga negatibong komento kay Daniel Padilla nang mag-unfollow na nga ang A-lister kapamilya na si Kathryn Bernardo. Sa breakup statement na ibinahagi ng actress na si Kathryn Bernardo sa kanyang social media, sinabi rin niya dito na hindi na umano siya mag-e-entertain ng kahit na anong interview o katanungan tungkol sa dahilan ng kanilang hiwalayan ni Daniel Padilla. Lalo pa ngang naging mainit ngayon ang mata ng publiko kay Daniel Padilla nang maispatan ng mga netizens ang ginawang pag-post ng isa sa mga kapatid ni Kathryn Bernardo na "We know what you did last summer." Kaya naman ilan sa mga taga-suporta ng aktor na si Daniel Padilla ay tila nagsalita na at binabatikos ngayon si Kathryn Bernardo. Tila napaka-immature umano ng ginagawa ngayon ni Kathryn at hindi umano pinagtatanggol si Daniel Padilla sa mga nambabash dito. Kung mayroong respeto at talagang pagmamahal pa rin ang kanilang naging hiwalayan. Dahil sa mga pambabatikos ng netizens at ilang mga taga-suporta ni Daniel Padilla kay Kathryn Bernardo, hindi na umano ikinagulat ng dating actress na si Rica Peralejo ang pag-unfollow sa Instagram ni Kathryn sa kanyang ex-boyfriend na si Daniel Padilla. Noong January eleven, twenty twenty-four ay tinanggal na nga ni Kathryn ang kanyang following list kay Daniel. Makaraan ng mahigit isang buwan nila matapos ang kanilang pagsasapubliko ng kanilang hiwalayan. Tanging si Kathryn lamang ang nag-unfollow dahil kung titignan naman ang following list ni Daniel sa Instagram ay naka-follow pa rin ang aktor sa dating nobya. Ilan pa sa mga komento ng netizens na sinasabi umano ni Kathryn Bernardo na patuloy pa rin nilang susuportahan ang isa't isa. Kung kaya naman nagtataka ang mga netizens kung bakit nag-unfollow pa rin si Kathryn Bernardo. Sa pamamagitan naman ng isang post sa Threads, ibinahagi ni Rica ang kanyang reaksyon tungkol sa usapin ng pag-unfollow. Wala mang binanggit na pangalan si Rica. Halata naman umano na ito ay tumutukoy kay Kathryn Bernardo at Daniel Padilla dahil bago pa ang pag-post niya sa Threads ay pinost din nito sa Instagram Stories ang isang news art card tungkol sa pag-unfollow ni Kathryn kay Daniel. Hindi umano matatawag na immaturity ang pag-unfollow sa isang taong minsang naging bahagi ng ating buhay. Wala rin daw siyang nakikitang masama kung sakaling magdesisyon ng isang taong putulin ang anumang koneksyon nito sa mga taong nanakit at nanloko sa kanya.
Ang pag-unfollow sa social media ay pagpapakita lamang umano ng katapangan at katatagan sa kabila ng ipinadama ng isang taong ginawa ng kasalanan.